Anong petsa na? Nakapag-send ka na ba? Hindi ko pa pala sa inyo nasasabi kung anong gamit ko na app sa pag-send ng pera sa Pilipinas. Ito ang gamit ko, WorldRemit. Dahil dito may bank transfer sila, cash pick up, at mobile money rin. Ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa WorldRemit, kapag bank transfer ang ginamit mo, napakamura ng transfer fee nila. So nasa one hundred dollars kapag one hundred dollars ang isisend mo to four hundred ninety-nine. Ang transfer fee nila, ninety-nine cents lang. Kapag five hundred dollars pataas, yan ay zero fees na. Sa cash pick up naman, yan ay three dollars and ninety-nine cents ang transfer fee nila. Fixed price na yon. At dito naman sa mobile money, kasama dito ang GCash, PayMaya, ShopeePay, and GrabPay din. Oh, saan ka pa? Sino pa ba ngayon ang walang GCash? Eh halos lahat yata meron na. Para mag-sign up, i-download natin ang WorldRemit at i-click natin register. And then dito ilagay natin kung anong state tayo. And then dito ay send to Philippines. And then after nyan, ilalagay mo kung anong email address mo at ang gusto mong password. And then sa baba, i-click natin ang sign up. After nyan, ilalagay natin ang ating phone number at i-confirm natin ang code. And then pwede na tayong mamili kung anong receive method ang gusto mong gamitin. I-click mo ang promo code sa baba at ilagay mo Karen ten para may discount ka ng ten dollars.
I will be na.
I-World Remit mo na!